Hello po mga ka-jammers, magandang gabi po. It's August twelve po ngayon pong gabi. Ito po ay magmumukbang po tayo ng sinigang na, sinigang na bangos. Ayan. And then, sinigang na baboy na merong okra sa sitaw. Kain na po tayo mga ka-jammers. Ano pa ba hinihintay natin? Attack! Unang subo po sa inyo po. Para po sa inyo mga ka-jammers. Kain po. Ang taba na. Mainit. Mm. Mm. Masarap talaga ang sinigang na bangos saka sinigang na baboy kapag mainit pa yung kanin. Kahit mag-uulan-ulan pa dyan, basta may ganitong kasarap na mainit na pagkain, naganahan ka talaga. Mm. Aba ano? Basta wag lulunok basta-basta, ha? Matinik. Mm.
<coughs> Excuse me po. Last bite po para sa inyo mga ka-jammers. Hmm. Hmm. Ubos na. Grabe sarap. Nga pala guys, nga pala, inuulit ko po pala, sa mga gusto po magpakabit po ng internet po ng Surf to Sawa sa <coughs> excuse me, Surf to Sawa, seven hundred lang po monthly po nito. six gadget po ang kaya po niyang pagganahin po ng Surf to Sawa po na internet po ng Converge. And then the first installing of the month, first installing is one K. And then sa mga susunod po na buwan ay puro seven hundred na lang po. Suwabe at maganda ang signal, walang bitin sa, walang lag. Kaya basta Converge, Surf to Sawa na tayo. Kontakin niyo po ako, i-P M niyo po ako dito po sa aking Facebook account, sa, sa TikTok account. Pwede rin niyo akong i-message po sa Instagram, Jeremiah Salvador po ng Jammers Dance T V Vlog. And then, bukod po sa Converge na po na yan, and then meron pa rin po tayo iba-iba po. Pag po maramihan, meron po tayong Fiber X po, one thousand five hundred pesos po, pag maramihan na po siya. Ang kanya pong M B P S is three hundred M B P S, and then ang ating Surf to Sawa is fifty M B P S po, hanggang anim po ang kaya. And then Fiber X po, ang kaya po niya is talagang pagmaramihan po talaga. Pwede pang laptop, pwede pang C C T V camera, and then work at home po ang ating Converge. And then P M niyo po ako sa mga gusto po magpakabit po ng Surf to Sawa ng six gadget. Tas then, sa mga gusto ng pangmaramihan, Fiber X one thousand plan, one thousand five hundred plan po, P M me and call. And then binabati ko po pala sila Sir C J Mendoza, dyan po sa Milawa, Obando, Bulacan. Malapit po dyan bago dumating po kila Dren de Ocampo. Dyan po is nibit meron po silang tapsilugan, may mga chicken, ba chicken butter, and sisig pork. And then pwede niyo po sila kontakin o kaya pumunta kayo na personal po doon at para matikman niyo po ang napakasarap po nilang mga pagkain at ulam at pulutan. And then, muli po, nagpapasalamat po ako sa mga tumulong po sa akin sa pagtuturo ko ng sayaw at makapasok sa magandang trabaho. And then, binabati ko po pala si Daryl po dyan. And then, binabati ko po si Dada, Saldi Family, sila, sila J C, sila Marilubo, Malingay, Mengay, and at iba pa po. Binabati ko rin po sila S Y Master Boom Salvador po, isa din po siyang vlogger, at binabati ko rin po ang aking mga kasamahan po sa Jammers Dance T V Vlog na si kapatid ko si Shaggy. Siya po si Orlando de Dios na taga Hulo, Obando, Bulacan. Shaggy and then ako naman si Del Jeremiah Salvador po. And then nagpapaalam na po. Salamat po mga Jammers. Jammers number one.